Guys, kakain na po tayo. Nandito po tayo sa Kamayan Restaurant. Akala ko sa Pilipinas lang to, pero dito magkakamay tayo.
Eh, sa Pilipinas ba paa gamit?
Ayan guys. So, Kamayan Restaurant.
Paa tsaka siko.
Mm. Sarap.
Hmm, sarap ng beans.
Ganyan ba talaga yun?
Ang putik man natin ngayon ay puro sushi.
Ano yung mangga?
Ayan.
Delicious. Ngayon lang kumain ng
Ayan. Oh. So masarap pag nagkamay kasi hindi nalalaglag yung kanin. Tapos may tunog.
Hayop na ito.
Hayop ka?
Gantong-ganto may nakulong eh. Gusto mo, he? Kuha ka run.
May kasama siyang pusit.
Mga tinapay nila.
Harap. Grabe.
Hindi. Pero eto ganito lang. Walang ganito.
Sarap ma-experience yung ganito dahil sa Pilipinas hindi natin ito natitikman.
Anong tawag sa mga yan? Kanin na may ulam.
Kanin na may ulam. Direkta na.
Instant na.
Instant. Ayan, tulad nito guys. Ayan, may kanin. So masarap to pag kinamay. Hmm.
Oh, bawang pala yun.
Grabeng kumain ng Pinoy, no?
Bawang pala to. Kala ko ano.
Grabe.
Mga Koreano, ano na.
Kami lang yung dito yung puno ang plato.
Dalawa pa.
Dalawa pa. Mm. No.
Dalawa-dalawa pa ang plato.
Dalawa.
Ay sila, isa-isa lang.
Sila isa-isa lang. Pero nung pumasok yung Pinoy, natakot yung Korea baka maubusan. Yan.
Sila nga ay nagtitipid ng pagkain dito sa Korea.
Oo nga. Ano.
Pagdating ng mga Pilipino, naku po, ubos ang stock nila. Kasi pag winter, ganun.
Maangkat sila.
<laughs>
Siguro sabi nila, ano ba to?
Hipon. Nakababad sa yelo. So, ang tawag nito sa Bisaya, pasayan.
First time ko makakain ng frozen na hipon na pinrozen.
Kasi puro pasa. Pasa-pasa na siya.
Ang sarap.
Sarap ng prutas.
Mm. Sarap.
Sarap ng prutas.
Pasayan.
Hmm.
Ang lamig lang. Ang lamig.
Goods na kayo. Busog na nga ako eh.
Yung kinita ng restaurant na to ng ilang buwan, bawiin nyo kagad.
Chairman, maraming salamat po sa opportunity.
Nalugi sa inyo.
Buti na lang may one of tea. Dahil naranasan namin to.
Ay.
Sarap ng prutas.
Ngayon lang ako nakaranas nito.
Mas gusto ko ito ng prutas. Kala ko kanina baby potato.
Sarap din pala.
Ikaw ang mag-buffet sa Pilipinas.
Mm.
Para kasing baby potato.
Pang ano, pang pang balanse.
Kinabukasan sara na. <laughs>
Oh, kaya napapansin nyo, hindi nadami yung Korean restaurant sa Pinas. Pag dinumog ng Pinoy, <laughs> sarado.
Kinabukasan sarado na. <laughs>
No, no. The, the business is not good here.
Good.
Tinikman natin lahat.
Instead of one, lose.
Kumuha tayong tagisi-tigisa.
Nag-buffet ang nagnegosyo ang buffet ang Koreano sa Pilipinas.
Mm.
Nako.
Ang customer, mga Pilipino. Sa una, okay.
May bilab, honey wifey.
Wala na, kinabukasan sarado na kasi nag-compute ng income, wala na.
Alam ko hindi ka mahilig nito.
Balance, negative pa.
Puro sushi kinakain namin.
Lahat magkano ang grapes, oh.
Hmm, ano tawag dito?
Kaya sinusubo na kita dito.
Ha?
Ano yan?
Ano yan?
Korea na.
Mm. Ano?
May kausap ka ba dyan?
Meron.
Parang siya may kanin talaga.
Live ako eh.
Ay, loko.
Mm.
Live anong live? Hindi ka live.
Mm. Naka-live ako eh.
Sushi din yan.
Ang tawag dyan?
Parang ang kunat ng kinain ko.
Ano bang kinain mo?
Hindi sa mad hindi sa madurog-durog. Kanina pa to eh. Nagigigil na ako dito eh. Parang gusto ko nang iluwa eh. Kaya lang naghanap ng camera, nakaka nakakaya eh.
Rubber prawn.
Excuse me guys. Hindi talaga nadudurog.
Hindi nadudurog.
Hindi nadurog. Baka pagdating sa ating stomach eh mag magrereklamo.
Sabi talaga niya eh.
Yan.
Ito ubas.
Tikman naman natin to. Sarap. Ayan. Sarap pala. Masarap yung tuna. Parang gusto ko pang yung tuna. Masarap yung tuna, no? Sarap. Parang gusto kong bumalik.
Ito, ano to sa atin? Dragon fruit?
Why? What?
Ay, oh, may gulay pala to. Mukhang gulay.
Hey, what do you say? What do you say?
Mm. Mm. Good, good.
Very nice.
Umami.
Umami.
Mm. Mm.
Ayan guys. Mga kasama natin dito. Sarap pala pag ganito. Lahat ng grupo ko may chance para maikot natin ang buong mundo.
Kapit ng paa mo, boy.
Hataw lang katapat.
Sabi sa'yo eh. Maggulo mag